At ayun na nga mga bay, kakarating lang natin galing sa bakbakan na magdamag. So ngayon, sinalubong agad tayo ng ating pinamamahal. At sa magdamag na bakbakan mga guys, no? Nakabili tayo ng atay na napasarap. Binili ko to ng sadya para makain din si alaga namin na si Annie. Ito na siya guys. Yan. At pagkatapos ko dumating, bayaran natin itong pinaluto eh, no? Ayun, napakasarap. At nagpasabay na tayo ng french fries. Ayun na, salamat po.